Prince Constantino.
Gusto na ko ablihan.
Okay. Grabe, no? Oh.
Diba?
Do.
Kung loss na triple twenty nga pulyar akong gamit dre.
Ito yung video dati, di ba? Yung may nag ano, training tayo, February ito, no?
Oo. February, last February. February.
Dito na, ngayon nga year lang. Grabe, oh. Ano abono mo?
Yara winner.
Yara Winner. Shout out. Oh, ano to?
Hmm.
<laughs> Grabe, oh. Yara Winner. Yara Winner lang, wala nang ano.
Wala na.
Back to back na to, no?
Oo.
Pang January.
Ano pa? After New Year, mag-abono ulit.
Hmm. Pangalawang season. So, parehas ang ano niya, no?
Mga hindi pa hindi, hindi sabay sa Davao ang ano.
Oh. Noong nakaraan, konti lang bunga.
Oo.
Ngayon ang malakas.
Ah.
Kalakasan ngayon. Ah, grabe, oh. Ang ganda na ng kakao mo, oh.
Hmm.
Pag ganito kataba, oh.
Taba.
Talagang bubunga siya na marami. Grabe, oh. Ito yung may-ari, oh, si Prince Constantino.
Yeah.
Ito.
Shout out. <laughs> Uh, Dorime.
<laughs> Dorime.
<laughs>
Parang piano, ah. <laughs> Ito yung demo natin ng nakaraan, oh. Dito tayo nag-training. Ah, grabe, oh. Isang katutak na bunga. Pag ganito talaga ang pruning, no?
Oo.
Yung iba ayaw maniwala ng ganitong pruning, eh.
Oh, ayaw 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 mag-pruning ng Mayo.
Oh. Hindi, yung ayaw nila maniwala ba na ganito ang pruning. Sige nga, ikot-ikot nga.
Oo. Oo.
Yung sinasabi ko ba sa video.
Oo.
Oh.
Accessible.
Accessible, di ba?
Accessible siya.
Spray ka dati, ano ka, balot?
Oo. Balot dati. Ngayon spray na.
Ako, ako balik ako sa ano ngayon, balot. Ano ba yung <laughs> salitan ba? Sunod uli.
<laughs>
<laughs> Grabe, oh. Ang ganda na ng mga... Ito, nakita ko kanina to sa live.
Hmm.
Nag-live ako doon sa taas. Ito yung sa baba. Guys, ito yung kay Prince Constantino.
Okay.
Last February lang to, ah. No?
Oo.
Hindi naman, magaling talaga to si Prince. Hindi. <laughs> Alalay lang tayo dito. <laughs> Ano to eh, agroforestry. Eh, alam niya ang kahoy.
Bye.
<laughs> Tinuruan pa nga ako paano gamutin yung kahoy.
Oh, okay.
Oh, grabe, oh.
<laughs> Ewan ko anong variety yan.
<laughs> Parang taga Indonesia, parang taga Indonesia ka na.
<laughs>
<laughs> Ikaw na yata yun. <laughs> Grabe.
Grabe bunga.
Eh, tapos pumunta rito si Renji, sabi.
Oo.
<laughs> Grabe. Ato, grabe. Ah, grabe.
Wala.
Woo. Planting distance three point five.
three point five.
three point five meters guys by three point five. So mas maganda four by four din oh, maganda rin.
Oo. Ayun, yung pataas.
Grabe oh. Yan mga pruning.
Baba.
Woo. Prince Constantino. Ayan pa oh. Ito yung namatay dati no.
Oo.
So pinatabunan.
Cover na.
Ayan.
Nag-heal na, nag-heal.
No, nag-heal na siya.
Heal.
Kasi may ano na siya dito. May canopy niya.
Heal na. Da dati ano? Ah, tat tatlo ka tatlo ka bukagra harvest diri sa ubos.
Oo.
Karo katong last last week na harvest sixteen.
At sixteen kano na.
sixteen ka bukag.
Bukag, kaing, kaing.
So kaing.
Oo. Grabe no.
Kayang seven ka kaing nako diri thirty kilos.
Oo.
So seven karon nagdoble ang harvest, ang harvest every two weeks.
Six, every two weeks, sixty kilos na.
sixteen sixteen kakaing.
Hmm, grabe no.
Dati every two weeks tatlo, apat lang.
Eh ito, how about sa ganito, sa susunod, mas marami pa to.
Ito. Oh. Marami. Mas nidagko pag yun ang bunga.
Hmm. Ito oh.
No, nagbilin. Di siguro nakita ng tag-harvest.
Hmm.
Ang harvest nahulog sa kaing.
Grabe oh. Ang ganda ng mga puno. Ayan oh. Ito.
Ewan ko anong variety yan. Pero mali, konti lang ang liso, pero equivalent niya kalaki ng liso is U F eighteen.
Hmm.
Siguro mga nasa fifteen lang ang ano.
fifteen lang pero oh, solid, solid ang buto.
fifteen, ten lang ka liso, pero solid. Pero sinay nag-graft na lang ako ng B R twenty-five dyan.
Hmm. Ah, grab ka ng B R twenty-five. Pero maganda din naman ah.
Oo. Pero maliliit, maliliit ang pods.
Maliit nga lang no.
Solid lang ang ano, liso.
Yung ano yung buto niya.
Anong clone yan?
Hmm. Grabe ito ah. Ito talaga yung farm.
So,
Yung sa akin nga two point five, balak ko nga putulin <laughs> nasa gitna eh. <laughs> Ayan oh, may mga damo-damo pa siya oh.
laki ng bunga. Oo.
Oo.
Wala na ako nag ano.
Hmm.
Once a year o twice a year na ako mag-spray ng herbicide dito.
Ah, twice a year lang.
Twice, pinakamataas.
Ah.
Then grass cutter na ano,
Okay ah.